Hello po sa inyong lahat. So ayan na guys, nakabili na nga din ako ng tela para gagawin kong kurtina dyan sa baba ng aming kwarto-kwarto. So yung kulay na binili ko ay peach na parang orange-orange siya. Pero yung gusto ko talaga sanang bilhin ay light blue or light green. Kaya nga lang yung gusto kong kulay na yun ay wala doon sa pinagbilhan ko. So kaya ako nag, nag-ibang kulay, nahu-, nahulog sayang kulay na kulay peach or kulay ano ba, parang orange. So okay lang yung guys dahil maganda din naman siya tingnan. And sa sunod na lang yung gusto kong kulay na light yellow, light blue or light green para may kapalit kapag ako ay nagpapalit ng kurtina. So sa sunod na lang yun. And ayun na nga guys, nagsusukat na ako dyan dahil gugupitin ko na siya at uumpisahan ko ng uh, gupitin lahat. And ganyan lang din ako mag, ano, magsukat ng uh, <laughs> tela. Yun, yun, ganyan lang din ako kasimple magsukat sa tela guys para gawing kurtina. Ayan, sukat-sukat lang. Natapos ko nang sukatin yung ano, yung mga bintana at yan, tansya-tansya na lang dahil yung tela ay para hindi siya magkulang. Dahil hindi naman ako professional na mananahi, kaya ayan, patsambahan na lang yung aking pagsusukat at, pan at pananahi ng kurtina. Para naman din, ah, ano ba tawag dito, may ginagawa ako kasi naboboring ako kapag wala akong ginagawa. Lagi akong nakahiga, lagi akong nakaupo, ayan. Kaya ako naboboring guys. So tuloy lang ako dyan sa aking paggugupit at pagsusukat ng tela at uh, magmu-music muna ako guys ha. Panoorin nyo muna ang aking ginagawa dyan.
So ayan guys, welcome back to my voice over. Ayan, nag-umpisa na rin ako dyan sa aking pananahi dahil tapos ko na lahat nagupit yung tela. So kailangan ko ng tahiin para na rin matapos yung aking ginagawa. Kahit na masama pa rin yung pakiramdam ko dyan. <laughs> Ayan. And keep it, keep it tuned. Panoorin niyo na lang guys. So ayan na nga guys, tapos na ako sa aking pananahi. Ayun, it, at ikakabit ko na yung aking ginawa na kortina. So panoorin nyo na lang guys hanggang makabit ko na lahat kung anong itsura yung aking ginawang kortina. <laughs> Tsaka. <laughs> Pero okay lang. Um, maganda din naman tingnan. So end ko na yung aking voice over guys, and thanks for watching sa inyong lahat. Panoorin nyo hanggang matapos yung aking video. Salamat! God bless us all! Mwah!
Ay, ayan na guys yung aking D I Y na kurtina.
Hello ka?
Ayan.
Nakaya sa balay?
Tsaka, ito.
Ang si Mamang tuwa sa gawas, abi niya karon naman sa sanitarium sa laboratory, ni ko dili, ugma buntag.
Tapos, ayan din.
Tuwa siya sa gawas, gatang na sila ako dito.
Ayan. <laughs>
Isa, isa mag-atang na siya sa kan, pasapti, pasapti. Alam buwangan na niyo siya, naado siya niya, gabasi siya sa balay siguro.
Tapos, yung sa sunod ay, ito naman yung aking gagawin.
Magpasabot siya.
Gawin ko siya ng cover yung aming kama-kama.
Wala niya, siya sa gayon gatang niya sa kuwasa niya sa dia.
Maingay yung aking asawa. <laughs>